Karon mga ka-idol, maghabong na sad tag payaw mga ka-idol. Mao ni karon mga ka-idol. Habong na sad ta karon. Og tobil sad ta panagsa mga ka-idol og Delo Gold mga ka-idol sa atong makina kay basi noon maimtihan og asite. Kay mao nay nagunit kibali sa makina nato. Ug karon padulong na ta karon mga ka-idol. Kay mag alas 4 na sa hapon karon mga ka-idol. Mao ni karon akong dalhonon. Ug mao to akong pambot mga ka-idol oh. Kana. Abante na sad ta karon. Habong na sad ta sa payaw. Mao jud ni mga ka-idol ba. Kinahanglan ra gud ang payaw, tiyaga lang jud. Pabalik-balik. Pag madaot na ang kuan, maluma na ang habong, puli na sa bag-o. Lukay. Mao ni karon. Puli na sa taan eh. Let's go mga ka-idol. Padulong na ta karon sa pambot mga ka-idol. Baba ta aning siol. Mao na mga ka-idol, basta amihan na kasagaran ng mga pambot ngari. Garahe na. Mao na ni karon kay hadlok na sila sa bawod ngari sa kuan. Relax na ilang mga bangka oh. Kita mga ka-idol kay mao ra man jud na isaligan nato ning panagat. Bisan bawod abante. O pila na lang may kabuok naglutaw ngari. Bangka. Di man lang kabuok. Atong uban sad ngadto garahe to. Tagsara to mulaod. Mana ni karon. Para sa taog lukay kay para maghabong. Ani ra gyud mga ka-idol, kundi ta magantos, di jud ta masantos ani. Mo ni. Ug mao ni kadaghanon ako ang reserba mga ka-idol na jacket. Basta amihan na mga ka-idol, dalhan na na og bag mga ka-idol kay hugno-hugno ang uwan. Mao ni kadaghanon oh, naa pa sa bag. Dala ng tagbag mga ka-idol basta amihan kay puno ni sa kabagan ni mga ka-idol og mga sinina reserba. Basta panggabi ato ang panagat mga ka-idol, dag yun tag reserba na daghan sinina, jacket. Gamit gani na mga ka-idol ang ukay-ukay kay abunda ta og mga jogging pants ug sweater. Nani karon. Oh. Tubil na sa tagaron og kuan. Ug gani ni ako ang makina mga ka-idol, medyo luma na jud ni oh. Ay. Nagagas na og kuan. Asite. Ang tubil ta mga ka-idol og Dilo Gold kay basi makabsan eh. Mo ni kabag-o ako ang makina mga ka-idol. Medyo aksyon ka kabalaka pero Saray bunlot ani, mga ka-idol. Mo ni oh. Stilan. Tubil ta karon kasiti, mga ka-idol, kay <clears throat> i-check na to ni, mga ka-idol, kay isa ra ka dilo akong nakuha ani. Ambot do na pa. Pastilan. Gamay na lang jud. Tungagan na to ni, mga ka-idol, og tunga ani kay delikado. Mahal ra ba gyud ning kuan? Makina. Tubila na to kasiti, mga ka-idol, kay medyo aksyon ta kabalaka ani kay basi makabsan og kasiti. Mura ra ba gyud na ang ilahang kuan. Mo na ilahang power kabsan og kasiti, mga ka-idol. Goodbye makina, mga ka-idol. Ungot. Eh maghabong tagpa payaw karon, mga ka-idol. Ano, mga ka-idol, ingani ra pero 300 ang kuan ani, mga ka-idol. Isa ka 1 liter. Ay. O jud ni, mga ka-idol, ang managatay, mga ka-idol, kay di basta-basta ang maintenance sa makina, sa krudo, gasto gyud ni managatay, mga ka-idol. Okay lang gaon ni among area nga rin, mga ka-idol, bahala mo gasto ka kay kung sure sure ang imong pangita. Dug nagkadugay nga rin among area, mga ka-idol, nagkanihit ang isda. Mo jud ni, mga ka-idol, ipit jud ta ani. Wala, mga ka-idol, kung sakali manggaling, mga ka-idol, mo labay ni sa wall ninyo ako ang video, mga ka-idol, please share lang, mga ka-idol, para isasab mo na makatabang sa ako ang mga ka-idol, kay karon na mga panahon na, mga ka-idol, dili na kinahanglan kwarta ang gamiton sa pagtabang sa tao kay high-tech na karon. Ang imuha lang ay, mga ka-idol, sa karon na pagka kuan karon na generasyon, high-tech na. Share and follow lang, mga ka-idol. Follow nimo, share, like. Mao na na, mga ka-idol, dako na na ninyo nakatabang sa ako, mga ka-idol. Di na kinahanglan og kwarta, mga ka-idol. Share, follow lang, mga ka-idol. Mao na ang pagkanindot karon sa panahon, mga ka-idol, kay di na kinahanglan ang kwarta karon mo itabang sa tao. Kana lang ang isip na tabang ninyo, dako na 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 pasalamat namo sama sa ako karon, mga ka-idol, sa ako ang sitwasyon nga rin na isip na managatay na medyo nihit na ang isda. Basi kamo pa, mga ka-idol, may makatabang sa ako ah. Na Ginoo ra sad kabalo mo bawas sa inyo ha ana, mga ka-idol, sa inyohang pagkabuutan ug matinabangon sa isig katawo sama sa ako ah.
Mao gani na mga ka-idol, bisan ngari kuan na jud ang dagat ngari, medyo aksyon jud ka kabalaka kay balod na, basangat na amihan, pero abante gihapon ta mga ka-idol kay mao ra man gud ato ang gisaligan sa ato ang pamilya kaning pangisda mga ka-idol. Mao gani na ang uban mga pambot nga mga ka-idol gipandahik na kay hadlok na sa bawod. Pero kita mga ka-idol, laban tayo mga ka-idol kasi buhay natin to. Wala mga ka-idol, please share lang mga ka-idol ha. Kay Ginoo ra may kabalo mo bawas sa inyo ha mga ka-idol. Kani gani mga ka-idol gumikan sa kamahal kalami. Ako na gumiinom ani mga ka-idol, murag lapot ra ba? Lami yun siguro ni imnon ang kaning ko ano? Dilugol. Mga ka-idol, ato timbol ni sa ako ang kay medyo aksyon mo kabalaka sa akong makina kay basi makabsag asite. Sige kog padagan na isa tunga ra ba ni ingani ang kinahanglan sa makina mga ka-idol. Buwan na timbol ta. Ay, medyo mahirap mga ka-idol. Hanap tayo ng hindi pantay. Oh. Ganito talaga ang buhay ng mangingisda mga ka-idol. Sikap ra gyud ang kinahanglan. O gani na mga ka-idol, hiling lang nako gaw mga ka-idol na sana matulungan nyo ako mga ka-idol. Yan, ito. Abante na sa tanan sa payo maghabong. Kung na taon mga ka-idol, thank you for watching mga.